Wah, Bulaga. May naaamoy ako ditong bata. Hmm. Ikaw pala yun. Ha? Lagot ka sa'kin. Lalo ka na. Lalo ka na, Jepoy. Isa ka daw batang pasaway. Totoo ba yon? Kasi kung totoo, kukunin kita dyan sa bahay niyo. <laughs> Andyan na ako. Yari ka sa akin ngayon, bata ka. Masarap pa naman kainin ng mga batang pasaway. Na, andyan na. Andyan na ako. <laughs>
Katakot T V.